So, good morning, guys! So, ito na nga, sa paglabas namin, ako ay bumili ng kaunting tulingan lamang dahil iilan naman po kami dito. So, ganito din po ba kayo magluto ng tulingan? Ganito po ako magluto or maglagay ng mga panlahok bago ko po siya gataan. Yes po. Ginataang tulingan po ang aking lulutuin, guys. But before that, aking pinapaksiw po muna o nilalagyan po muna ng mga sangkap bago ko gataan. Ipapaksiw muna. So, ito po yung mga inilalagay ko po. Luya, sibuyas. Lalagyan po muna natin ng mga sangkap. Kamatis, kamatis, sili, konting paminta, at konting suka, at kaunting patis. At lalagyan po natin ng tubig at lulutuin po natin ng hanggang maiga po ng kaunti at lumasa po ang mga sangkap bago po natin gataan. So, ito na guys, ang ating tulingan na pinaksiw na may kamatis. Yes po, o diba? Dito pa lang ay pwede na po siyang pang-ulam. Pero there's more, hindi po natin yan iuulam po kaagad ng ganito. Dahil po tayo ay proud Bicolana, tayo po ay maglalagay pa po ng gata at gulay na pechay. Yes po, gulay na pechay po ang aking ilalagay po dito sa ating gagataan na tulingan. So ayan, pwede ng pang-ulam, pero ito po ay ating gagataan pa. So, for today's video, for today's menu, proud Bicolana, proud mahilig sa ginataan. So yan, ang sarap na po niya. So ito na guys, ang ating ginataan. Naisipan kong dagdagan ng gulay. Dalawang pack lang ng malunggay since may mga dahon naman ang ating malunggay sa labas. Ayan. At lalagyan natin ng pechay. Ang pechay. Mga gulay na pampahaba ng buhay. So, more gulay, pampahaba ng buhay. At tatakpan po natin to para maluto. So, ayun po.
So, finally guys, eto na po siya. Ginataang tulingan na may malunggay at pechay. So, ayan, nagmamantika na, nagmamanti-mantika na ang ating ginataang tulingan, guys. Relate po ba kayo sa aking menu for today's video? So, ayan, kumuha na ng pinggan ng inyong bahaw dyan. At kumuha na po kayo nitong ginataang tulingan. So, yan. Kain po tayo for today's video.